Tingnan nyo nga ito si Mamadog, kinakagat na yung anak niya. Maaga pa nga lang nagwawala na itong mga puppies, eh nasa labas kasi ang pack members nung time na to kaya nakakulong rin sila. At mas nagwala pa nga sila kasi nga dala-dala ni Mother itong si Tiger, tapos pinasilip rin nga niya yan dito sa labas.
Mas.
Maya-maya pa naloka nga si Mother kasi nakaalpas rin nga itong isang to. Tingnan nyo, sobrang saya nga niya. May pag-akyat-akyat rin nga siya dito sa pinto.
May.
Yun pala kasi dahil nandito si Mamadog, tingnan nyo, nakaabang nga siya sa labas at kitang-kita at amoy na amoy nga yan ng puppy. Kaya nga tingnan nyo talagang hindi sila magkaintindihan dito sa pinto. Nagpapaunahan eh sarado pa naman. Pero syempre hindi natin pwedeng kalimutan yung isa pa, nagwawala na nga siya dito kasi naman hindi niya kayang lumabas mag-isa. Anyway, sa mga puppies nga pala tuwing gabi, naka-electric fan nga sila dito kasi nga mabanas or mainit nga dito tuwing gabi. Sarado-sarado nga kasi dito sa mansion tuwing gabi kaya naman walang bastang hangin pumapasok, kaya naman medyo mainit at kailangan nga nilang mag-electric fan. Nung kompleto na nga itong mga puppies, saka nga lang din binuksan ni Mother ang pinto para nga makapunta sila kay Mamadog. At tingnan nyo nga itong mga puppies na to, talaga nagsitakbuhan na nga silang lahat papunta kay Mamadog. O diba, yung isa lang yung nakatama, yung dalawa mukhang naligaw pa. May times nga na itong si Mamadog kapag hindi namin napapansin na nasa labas na siya, tumakyat nga siya sa gate at umiiyak-iyak. As in, sinisilip niya talaga yung mga puppies niya sa loob, tapos umiiyak nga siya para marinig rin nga namin siya.
As.
Gusto pa rin niya nga kasi talaga magpadede sa mga anak niya, pero sabi ko nga kay Mother, lalaki na ng mga ngipin nila, pwedeng hindi na sila dumede.
Pero sa totoo lang, mahirap din nga talaga silang patigilan pagdede dito kay Mamadog. Kasi nga kapag pupunta dito si Mamadog at pag lumapit yung mga puppy sa kanya, ang tendency ay talagang dumiretso sila sa dede. Kaya nga mahirapan tayong patigilin sila sa pagdede. Kapag papatigilin na natin sila, hindi na natin sila dapat muna ipakita kay Mamadog or ipalapit. Kasi mukhang ito si Mamadog hindi niya iwawalay sa pagdede ang mga puppies niya. Tingnan niyo ang lalaki na talaga pinupuntahan niya pa rin para padedehin.
Sobrang
Sobrang mabait at sobrang maalaga nga kasi itong si Mamadog sa kanyang mga anak. Kita niyo naman yung tatlo niyang anak, malalaki na pero palagi pa rin niyang kasama. Na kahit nga nakaanak na siya ulit, ay talaga kasama pa rin niya yung tatlong yun, which is very unusual sa mga animals. Kasi mga hayop nga may instinct nga sila, natuturuan nila yung mga anak nila tapos iiwanan nila kapag alam nilang kaya na. O diba, nalaman ko yun dahil nga sa kakapanood ng mga animal documentary sa Netflix. Tingnan nyo nga talagang dedeng-dede pa itong tatlong to, Gina G pa rin talaga pag dede, talagang hindi sila natitinag. Pero alam nyo ba, nakakatuwa rin nga tong mga to kasi tingnan nyo pagmasdan nyo dito sa video, after nga nilang dumede, actually kahit hindi pa sila tapos magdede talaga, pag nakabitaw nga sila sa dede, diretso nga sila dito kay mother, magpapalambing lang konti, ganyan, tapos babalik na ulit sa dede. At hindi nga lang yan 1 times, 2 times, or 3 times nila ginagawa sa isang dedehan. Napakadaming beses nga nilang ginagawa at lahat sila talagang titigil pumunta kay mother at babalik. Sabi ko nga siguro is their way of saying na wait lang mommy, wag ka nga alis, na dede lang kami, wag mo kaming iiwan, kailangan ka namin. Alam mo yun, yung bibitaw sila saglit sa dede, parang nga tingnan nila kung andito pa daw ba si mama kasi syempre hindi nga daw sila pwedeng iwanan. Kasi kailangan nga nila tayo since Puppy pa nga sila, hindi pa nila kaya yung sarili nila. Kaya nga kahit talagang agawan sila sa dede ni Mama Dog, pag nakabitaw sila talagang pupunta at pupunta sila kay Mommy.
At
Nagulat nga si Mother, tingnan nyo habang nagdededehan sila, nasa ilalim pala ni McQueen itong isang anak ni Mama Dog. Ito nga yung madalas nandito, yung itim yung nguso na male. Tingnan nyo nga dito sa part na to, halos lahat sila ay nagsipuntahan nga kay Mother muna, tapos saka bumalik ulit sa pagdede sa kanilang Mama Dog. Natutuwa rin naman si Mother kapag ganun nga, nalambing-lambing din niya kahit papano itong mga to. Kasi sa totoo lang, makulit nga sila pero malambing din naman kasi gustong-gusto nga nilang nilalambing-lambing sila. At sabi ko nga sa inyo, makuto talaga itong mga puppies na to. Kaya naman tingnan nyo, kinukutuhan nga sila ni Mama Dog.
Dog.
Ganyan nga laging ginagawa niya, basta magpapadede. Tingnan nyo nga itong isang to, talaga nilapitan yung kuya niya na nasa ilalim ni McQueen. Maya-maya pa tinawag na rin nga sila ni Mama para umuwi.
May dumaan sasakyan. Chiri chichi, chiri chichi. Chiri chichi, chiri chichi, chiri chichi.
O diba, sumusunod din naman sila, kaso nga lang talagang bumalik ulit sila dito.
To.
Kasi nga gusto pa nilang kalaruin itong kuya nila at syempre maglaro-laro dito sa may kalsada. Kaya naman nakaabang lang si Mama dito.
To.
Narinig ko naman siya dito, kaya naman ayan ako, talagang sumilip ako. Nasa taas kasi ako kasi pinainitan ko yung baby.
Ko.
Maya-maya pa dumating na nga ulit itong isang anak ni Mama Dog. At alam nyo ba, female itong isang to, at grabe nga kasi nababhan nga siya ng isang doggy dito at di namin alam kung buntis ba siya. Kasunod na rin nga yung dumating itong si Lola Dog at tingnan nyo, nakakatuwa kasi yung pagdating niya nga talagang tuwan-tuwa siya at pakaway-kaway pa nga yung buntot niya. Dito nga rin siya humigang malapit kina Mama Dog, talagang palagi siya nakabantay sa mga to. Napakagaling talaga ng family nila, laging magkakasama.
Ma.
Anyways, nung time na to ay nandito nga rin pala sa labas ang ating pack members kasi nga naglalaro sila dito at tingnan nyo naman talaga silip na silip si